Noon, ito din ang isa sa problema ko. Paano tumaas ang views ng video ko sa Facebook page? Nag-backread ako ng mga comments sa kabilang platform. Shoutout sa iyo, Idol Copeco. Salamat sa pagtatanong mo. Matagal na itong comment niyang ito. Hindi ko lang agad nagawa ng video dahil sa dami na rin ng iba pang mga tanong sa akin. Pero dahil nga nag-backread ako at marami pa rin ang nagtatanong sa akin hanggang ngayon. Ipapakita ko sa iyo ang isang proseso na ginagawa ko. Itong proseso, idol, na sasabihin ko ay maaari mo din gawin sa profile. Totoo naman, mas mahirap magsimula kaysa sa profile kapag page ang gagamitin natin. Kasi magsisimula talaga tayo sa zero followers. Hindi katulad ng profile na may viewers ka na agad, mga friends mo. Ano nga ba ang magandang gawin kung page ang gamit para tumaas ang views? Ang ituturo ko ay kailangan mo ng patience. Hindi madalian ang bawat proseso sa paggawa ng content. Kapag nakagawa ka ng page, siguraduhin mo, idol, na searchable ang gagawin mong name ng page mo. Gawan mo ng paraan na ang name ng page mo ay madaling matandaan at basahin. Dapat related ang name ng page mo sa gagawin mong content. Para doon pa lang, makaka-relate na agad ang mga maaaring makapag-view ng page mo. At kapag nasimulan mo na ang paggawa ng content, unang-una mo laging isaalang-alang na maging updated ka sa paggamit mo ng page habang gumagawa ka ng sinasabi nating quality video or content. Post ka ng mga photos or mga words na connected lagi sa kung ano ang mga nagpapakilala sa page mo. Halimbawa, kung pagluluto ang topic sa page mo, gawa ka muna ng mga post or photos or words tungkol sa topic mo. Bakit nga ba pinapaliwanag ko yan? Eh, views ang itinatanong mo sa akin. Ganito yan, idol. Ang pagiging updated sa iyong page ay isang paraan para abangan ng isang viewer ang iyong susunod na upload. Consistent mo gawin yan, idol. Sunod, idol, ito ang kailangan nasa video mo. Tinatawag natin na may good quality ang content. Ano nga ba ang kailangan para magawa natin ang good quality content? Kailangan, idol, ito ang mga nasa video mo. May value, or entertainment, or informative. Caption na naaayon sa kung anong content ang ni-upload mo. Hashtag, kailangan related din sa topic ng ginawa mong video. Huwag ka gumawa ng hashtag na basta mo lang ginaya sa mga nakikita mo mga nagbabiral na video, lalo na kung hindi naman konektado sa topic ng ginawa mong video. Huwag mo kakalimutan yung hashtag, idol, dahil ang hashtag ay malaking tulong kung sakali na may mag-search ng topic or video na ayon sa gusto ng mapanood ng isang viewer. Makakasama ang video mo, maaari itong makita.
Alam ko, maaaring marami ka nang napanood tungkol sa sinabi kong yan. Pero ginawa ko ulit sabihin ulit sa'yo para kumpletong detalye ang magawa mo para matulungan mong tumaas ang views ng bawat video mo. Sumunod naman idol, sa paraan naman tayo ng pag-share. Ito idol ay base sa ginawa kong obserbasyon at experience na rin. After natin ma-upload ang ating video, try mo idol na huwag agad ito i-share. Hayaan mo muna na ang algorithm ang gumawa ng paraan na may makakita na organic viewers na interesado sa nai-upload nating video. May mga content creator ang maaaring magsabi na bakit sila? Pagka-upload nila, sineshare na agad nila, mataas naman agad ang views, lalo na ang matataas na ang followers. Maaaring hindi sila agree sa sinabi kong ito. Eh bakit nga ba kapag sila ang nag-upload at shinare nila, mabilis agad tumaas ang views? Ito ang dahilan idol, dahil mataas na ang bilang ng organic followers nila. Ang organic followers kasi na tinatawag ay ang talagang interesado na manood ng video mo. Yung hindi mo pinilit mag-follow sa'yo. Katulad mo idol, organic viewer kita, organic followers kita. Salamat sa'yo, kusa ka nanonood ng aking video. Yun idol ang ginagawa ko. Hindi agad ako nagseshare ng bagong upload ko. Naglalagay lang ako ng time interval. Saka ko pa lang siya i-share sa aking stories. Nasabi ko na rin ito sa isa kong video noon idol. Sa stories lang ako nagseshare ng ini-upload ko. Kung maobserbahan mo ang wall ko dito sa page, wala kang makikitang video na shinare ko uli. Sarili ko ng video yan idol ha. Hindi ko sineshare sa wall ko. Ginagamit ko lang pang share ng video ng page ko ay ang aking main profile. At hindi ako nagpapaulit-ulit pag-share idol. Isang share lang sa wall ng profile ko. Tapos, lalagyan ko ulit ng time interval, saka ko i-share sa aking stories ng main profile ko. Nakakatulong din idol ang engagement sa mismong video natin para tumaas ang views. Mahalaga na mag-reply ka sa mga nag-i-engage sa content mo. Pero paalaala ko, huwag napakabilis ng pagre-reply mo at huwag paulit-ulit ang pagre-reply mo. Huwag copy-paste. Kailangan ma-detect ng system na organic ang koneksyon ng viewers at ng nag-upload ng video para mas ipakita sa mas malawak na audience ang nagawa nating video. Yan idol ang proseso na ginagawa ko. Kung iisipin, sa una mahirap. Pero kung talagang gusto mo gawin ng tamang sistema, yan idol, pwede mo subukan ang mga naipaliwanag ko. I-save mo ang video kung interesado kang gawin yan dahil mahalaga ang bawat detalye dyan idol. Para yan sa ikagaganda ng performance mo. Alam ko idol, hindi napakasimpleng gawin lahat ng sinabi ko. Advice ko idol, gawin mo ito ng dahan-dahan. Kung hindi mo kayang pagsabay-sabayin, mahalaga dahan-dahan mong nagagawa.
At kapag nagawa mo ang mga sinabi kong yan, mapapansin mo ang magandang resulta sa bawat content mo. Iwasan mo ang ginagawa ng ibang content creator na inauthentic sharing at paggawa ng mga low quality comments kung pagtaas ng views ang gusto mo sa mga videos mo.